Magandang umaga naman sa inyong lahat, guys. Ito yung iniinom ko, guys, sa pag-umaga, guys. Yung tawag nito, lemon. Ayan guys, dito tayo, dito ko kayo ilalagay. Ayan yung lemon. So ayan, yung may lemon. Ginaganyan ko lang yung lemon. Tinatanggal ko yung puwet. Tapos, ganyan lang gagawin natin, guys. Ginaganyan natin to, guys, para lalagay dito. Pigaon na siya, guys, pigaon. Ayan. Pag wala na siyang ano, piga, yun na yun. Ayan guys, piga ng piga ka lang guys, ganyan. Isa na lang guys. So ganito na siya guys. Ayan. Ayan yung laman niya. Ayan. Makikita niyo, as you can see. Ganyan yung laman. So, iniinom na natin yan guys.
Sobrang asim niya, guys. So, yan, ganyan, ganyan lang ang ating gagawin araw-araw. Ayan. So, yan lang guys aking vlog for today. Bye-bye.